Ito yung mga babaeng palangiti, palatawa sa harap ng iba. Pero sa totoo lang, nakasuot lang ng maskara kung saan nakatago yung mga problema at tunay nilang nadarama. Sila yung mga matatapang na babae na kayang mabuhay kahit walang kasama. Iba ang gusto sa kailangan. Hindi nila ginusto maging matapang, pero kinailangan nilang maging matapang dahil alam at sanay sila na hindi umasa sa iba sa tuwing may problema. Mahirap makapasok sa buhay ng isang babaeng matapang. Mataas na pader ang aakyatin mo. Pero oras na makapanik ka dyan, mamahalin ka pabalik. Ibang klase magmahal ang mga yan. Pag may problema ka, lagi yan nandyan sa tabi mo. Handang tumulong sa'yo. Pero pag sila may problema, wag mo nang asahan na tatanggap ng tulong yan. Ni hindi nga nila masabi kung ano yung problema nila. Pero wag mong mamasamain. Intindihin mo na lang na sila hindi yan nagising ng isang araw na naging matapang. Hinubog ng panahon yan. Nahasa at pinagtibay ng mga pagsubok ng buhay. Mag-isa. Kaya kayang-kaya kang iwanan yan kung kinakailangan. Kaya ang payo ko, simple. Kung ikaw iibig sa isang babaeng matapang, good luck sa'yo. Huwag mong intindihin kung anong itsura mo dahil hindi nila tinitignan kung anong itsura mo, kung hindi kung ano ang kaya mo. At ikaw, babaeng matapang ka. Ikaw, hindi lahat ng panahon matapang at matibay ka, ha? Kung ang cellphone naubusan ng baterya, ang kotse naubusan ng gasolina, ang ilog natutuyuan ng tubig, ikaw pa kayang tao ka? Kaya kung naghahanap ka ng tao na dadamay sa'yo, isang kaibigan, tulad ko, pag hindi mo na kaya, sandal mo dito. Tapos yakapin kita. Ganon.
Gago!